Good day, kapadyak, and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang klase ng brake pad material. O tara!
Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin?
Alright, so kung nalilito ka pa kung ano ang kukunin mong brake pad material, itong video na to ay
Para sa'yo, para sa'yo.
Alright, so meron tayo ditong tatlong klase ng brake pad material. Actually, merong apat, wala lang akong sample ng ceramic pad. Si ceramic, mas high performance siya, ginagamit lang din siya sa high performance na ride. Ang problema lang sa ceramic pads ay mahal. Meron tayo ditong resin pad or organic. Resin sa kasi organic, iisa lang. Meron din tayong metal pad or sintered. Si metal sa kasi sintered, iisa lang din. At semi-metallic or semi-sintered. Magkaiba lang yung tawag pero iisa lang sila. Okay, so unahin natin tong si resin pad or organic. Hindi siya pwede sa high performance na mga ride. Yung mga katulad ng trails, downhill, pang kalsada lang siya, pang urban or commuter. So itong resin, gawa to sa malalambot na material katulad ng resin, rubber, minsan may Kevlar. Well, hindi ko na alam kung ano yung iba, depende sa brand na lang siguro. Dahil malambot na material siya, malakas ang initial bite niya o yung unang kagat, biglaang kagat. Pero ang problema lang dito, madali siyang uminit. Lalo na kapag binabad mo siya. Kunyari, nasa mahabang lusong ka, iinit yan at mag-glaze. Pag nag-glaze ang resin pad, yung glaze, yun yung parang nagiging makinang na yung brake pad mo, saka naging makinang din yung rotor mo. Or technically, ang tawag natin dyan, nasunog. Kapag nasunog yung brake pad na resin, magkakaroon na siya ng brake fade. So, doon humihina yung kagat nito, hindi na kumakagat sa rotor. At dahil malambot na material siya, madali din siyang mapudpod. Siyempre, kung Shimano, eh, mas quality na resin yun. Pero kung mga katulad nito, galing Shopee lang, mga mumurahin, siyempre, mas madali yun mapudpod. Low quality versus high quality, di ba? So, mas madali ito mapudpod kesa dun sa rotor mo. So, ganito naman yung itsura ng resin pad. Yan, kulay gray siya. Yan, pag ganyan, medyo magaspang yung datingan. So, ang kinaganda din dito sa resin pad, eh, tahimik siya magpreno. Yun nga lang, ang problema kapag naulanan. So, hindi siya maganda sa wet condition. Pag nabasa siya, naulanan siya, mas madali siyang magkaroon ng mga contamination at mas madali din siyang mapudpod. So next natin itong metal pad. So tinatawag din na sintered. So yung sintered guys, yun yung manufacturing process niya para maging metal pad siya. Ang ginagawa kasi dyan, pinaghalo-halo yung mga metal particles, saka kinocompress siya under high heat, saka high pressure. At ganito naman yung itsura niya, medyo dark siya kaysa dito sa resin pad na medyo light gray. Halos parang brown na o medyo pulahan ng konti. So dahil gawa to sa bakal, mahina ang initial bite niya. Hindi siya yung tipong pag piniga mo agad yung lever mo, kakagat agad. Hindi siya ganun. Ang siste kasi dito, kailangan muna siyang mainitan bago gumanda yung braking power niya. Hindi rin siya napupudpud agad-agad. Manipis na yung rotor mo, itong si metal pad, baka hindi pa. Isa pang maganda dito sa metal pads ay pwede siya sa wet condition. So okay lang sa kanya na mabasa siya, okay lang siya na ilusong mo sa baha o ilusong mo sa mga putikan, hindi mawawala, hindi lulusot. Hindi rin siya mag-iingay. Hindi katulad nito ni resin pad, napupudpod, iingay kapag nabasa. At ito naman si semi-metallic o semi-sintered. So si semi-metallic, pinagsama lang na resin pad saka metal pads. So pinaghalo na yan, pinagsama. Kaya ganito yung itsura niya guys. Yan, parang may mga gold-gold. Yan yung bakal. Tapos yung parang gray sa kanya, yun naman yung resin. Lahat na maganda dito sa dalawang to, linagay na dito. Mare-recommend ko to sa mga siklista o mga rider na mahilig sa long ride. Kunyari, nabudol ka sa long ride, dinaan ka sa putikan o dinaan ka sa medyo matrail o gravel, walang problema dyan. Malamang itatanong nyo, pwede ba magkaiba yung brake pad o brake material? Pwede naman. Dito sa brake material, makokontrol mo ang brake bias. Kung gusto mo nang malakas agad yung preno mo sa harap, edi ilagay mo sa harap itong resin. At kung gusto mo naman hindi naglalak yung likod, ito naman ang ilagay mo, yung metal pads o semi-metallic. Or kung gusto mo naman yung pakiramdam na gusto mo yung naglalak agad yung likuran mo, gusto mo nag-i-skid ka, baliktarin mo. Pwede mong palakasin yung likod gamit ng resin at pahinain ng konti yung initial bite sa harap gamit itong metal pads. Either sa dalawa, yung metal o yung semi-metallic. Pero yun nga lang, itong pagbe-brake bias, depende to sa preference ng rider. Pero kung newbie ka pa lang at hindi mo pa masyadong maintindihan yung brake bias, wag muna. Parehas na lang na material yung gamitin mo. So dagdag ko lang guys, dapat compatible din yung rotor mo sa kung ano yung ilalagay mo na brake material. Kunyari, resin pad yung gagamitin mo, dapat pang resin din yung rotor mo. Kung gagamitin mo naman metal pads, dapat pang metal pads din yung gagamitin mong rotor.
Kung babaliktarin mo yung compatibility nila, hindi maganda. Doon naman guys, para sa akin, gumagana lang yun sa mga branded na brake pad saka branded na rotor. Kunyari, ni SRAM, ni Shimano. Kasi sila, may kanya-kanya silang specification pagdating dyan. Pero yun namang mga nabibili natin sa Shopee, katulad nito, yung mga walang brand o yung mga Chinese product lang, yung mga rotor nila, hindi naman kasing quality ng sa SRAM o sa Shimano, iba pa rin talaga. So, para sa akin, kung ang rotor mo galing sa Shopee, yung mga mumurahin na rotor, o yung mga mumurahin na floating rotor, okay lang na kahit alin dyan sa tatlong yan, o dun sa apat sa ceramic. Not unless kung ilalagay nila sa description ng rotor, di ba? O sa specs. So, yun guys, ang iba't ibang klase ng brake pad material. So, kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay. So, yun lang. Ayos! Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.